Attorney, opo.
Condolence po ha. Ano po nangyari?
Eh, gusto ko lang po eh, imbestigaron yung pagkamatay po ng mama ko. Kasi yung mga kamag-anak ko, mga kapit, mga kaibigan ng mama ko, nung buhay pa yung mama ko, tinawagan ako dito nga kunin ko daw po yung mama ko dahil kawawa daw sa kamay ng papa ko po. Kaya nagduda po ako sa pagkamatay ng mama ko eh, baka hindi lang stroke eh, may dahilan.
Ma'am, Ma'am Charito, nung mamatay ang nanay mo, nasaan ka?
Nandito po ako sa Manila, sir. Ang tagal ko nandito, hindi na po ako nakauwi.
So hanggang sa hanggang sa nalibing siya, hindi ka na nakauwi?
Hindi po.
Wala ka na bang kapatid doon na kasama ng nanay mo?
Mayroon po isa.
O anong sabi niya?
Ano lang po eh, ang dami kasi po niyang anak. Ang nagkontak lang po sa akin, yung tiyahin ko lang po nga namat.
So hindi, yung kapatid mong nandoon doon, hindi kasama ang nanay mo?
Hindi po. Kasi may pamilya na rin po kasi.
Okay.
Ang magkasama po ng mama ko, yung papa ko lang po.
Ang sinasabi kasi is na stroke, pero ayon nga daw po sa mga tao dyan is duda. Duda sila na stroke po. Malinawan tayo kay ah, Kap Manlosa. Kap, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Kap, good afternoon. Opo.
Good afternoon, ma'am.
Ma'am, ma'am, familiar ka ba dito sa namatay?
Hindi masyado, sir.
Ah, so
Pero, uh, consequent na namo, sir.
base sa istorya ni Charito, yung anak dito, eh parang ah, battered wife ata itong namatay o nabubugbog ho ba, Ma'am Charito, sa pagkaalam niyo?
Ay, yun daw po ang sabi sa akin po ng kaibigan ng mama ko po eh.
Ano bang, ano istorya? Oo.
Pinapakuha, yung buhay pa po, pinapakuha sa akin dahil kawawa daw yung mama ko sa papa ko. Kaya lang, wala po akong pera nga kukunin ko si mama sa Cebu.
Okay.
Hanggang ngayon, nala, ito na ang huli na, ito na ang, na, itong huling nalaman ko nga, yun, namatay na ang mama ko.
Ma'am, wala ba kayo na-encounter ng mga complaints nung araw nung buhay pa itong namatay na si, si Dora tungkol sa pambubugbog sa kanya ng kanyang asawa?
So far, sir, wala mga naka-blatter doon sa barangay namin. Ngayon lang ako na alam dyan nga may drive yung lola niya. Wala, wala mang, wala mang blatter dito nga nabi.
Ah, wala po. So wala wala ko wala po kayo natatanggap na complaint tungkol sa sa mga aligasyon na gano'n.
Wala, wala, oh, oh wala.
Ano po?
Oo po, sir. Wala po.
Na-autopsy na ba siya? Wala pa?
Ano po, ang sabi yung tsuhin ko po, yung kapatid ng mama kong bunso, tinanong ko po, tinawagan ko.
Po, hindi, wala.
Ang sabi niya, mula nung pagka-stroke ni mama, diretso daw, nilagay daw sa kabaong.
Okay, bakit?
Diretso burol. Bakit hindi?
Bak
Bakit hindi, ang inano ko, bakit hindi nila dinala sa ospital? Sila lang po ang nag-ano eh, sila-sila lang nag, nag-ano eh, nag, yung ginaganon daw yung puso. Imbis nga bubuhatin nila para dalhin sa ospital, hanggang sa naputulan daw ng hininga, sabi yung tsuhin ko.
So tingnan po natin ano kung uh, kung mapapaimbestigahan natin sa pulis doon at tingnan natin kung may possible foul play. So yun ho ba ang gusto nyong malaman?
Gusto ko lang po malaman talaga po yung mga ano po, gusto ko pong matuludok, matuldukan po yung ano ko kung may may dahilan pa pa pagkamatay ng mama ko.
Nasa linya ba si Major? Okay, sino ang mga nagsasabi sa yung pinagdududahan nila kung yung nanay mo nga ay namatay sa stroke?
Kaibigan ng kaibigan ng mama ko, sila po ng mga kapatid din ng mama ko.
O bakit nila nasabing, bakit nila pinagdududahan na yung nanay mo ay namatay sa stroke at hindi sila naniniwalang namatay sa stroke?
Sabi nila, stroke daw. Yun po ang ano nila kasi yun ang sinabi ng papa ko sa kanila, namatay daw sa stroke.
Okay, pero ba...
Kasi yung nangyari po kasi na nangyari kay mama, wala yung mga kamag-anak ng mama ko, yung si papa lang ang kasama at saka yung mga kapitbahay nila.
Hmm.
Yun daw naabutan ng tiyuhin ko kasi kinuha yung tiyuhin ko doon sa bahay namin at dinala doon sa tinitirahan ng mama ko, doon sa bahay ng papa ko.
Hmm.
Naabutan na daw ng tiyuhin ko, wala na daw hiningan yung mama ko. Basta naabutan daw nila, naabutan ng tiyuhin ko, ginaganon-ganon daw yung ano, dibdib.
So hindi na tinakbo sa ospital.
Hindi na po, diretso burol na daw po, sabi ng tiyuhin ko.
Nandiyan ba yung ano natin? Check, check yung po.
Matanong lang namin, sino daw po yung nagsasabi or duda na kapitbahay niyo po na duda po sa pagkamatay ng nanay niyo po? Sino po yung nagsasabi nun, ma'am?
Kay, kaibigan po ng mama ko, si Luciana po.
Ano po yung pagkakasabi niya, ma'am? Yung mismong pagkakasabi niya po?
Sabi niya, Day, kunin mo tong mama mo dito kasi kawawa siya sa papa mo. Na lagi sila nag-aaway, nagmumurahan, sinasaktan.
So buhay pa nanay mo noon.
Buhay pa po.
Kailan yan?
Nung huli naming usap po, June yun eh.
June pa. Pero kailan ba namatay nanay mo?
Opo.
Kailan lang, di ba?
August thirty-one po.
Pero yung nanay mo mismo hindi tumatawag sa'yo para magsumbong.
Hindi po, sa iba siya nagsusumbong po eh.
Kanino daw siya nagsusumbong?
Ayaw, ayaw pa nga ipasabi sa akin, sabi ng kaibigan niya. Ma- ganyan lang yung mama ko, ma, masyadong malim kahit binubugbog na siya.
Siya ano? Charito.
Ayaw pa rin magreklamo sa barangay.
Major Mark Villanueva, yung Chief of Police po ng San Fernando, Cebu. Hello po, magandang hapon po.
Major? Meron po kami isang situation dito na yung deceased is supposedly namatay sa stroke pero pinagdududahan ng anak na yung nanay niya ay namatay sa stroke lang.
Yes, sir. Yes, sir.
Major, uh, ano ho ba ang ano? Pwede ho pa ho ba nating mag-conduct ng investigation dito? Baka sakaling uh, malaman, para malaman lang natin kung anong tunay na nangyari?
Uh, yes, sir. I total, sir, uh, kuha na lang natin, sir. I-double check na namin, sir. And after this, sir, uh, papuntahin ko ng investigator ko, sir, sa barangay para mag-conduct ng investigation, sir, to...
Sige, sir. Sige, sir. Nako, maraming salamat po. Tapos, Major, yung possibility na masubject pa siya for autopsy, kung pwede.
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Ah, sige. Major, alam mo na ba yung detalye kung saan pupuntahan?
Ah, kukunin ko na lang, sir, kay Kwan, sir, kay barangay captain, sir. Ah, magpapastor kay barangay.
Ah, oh, sige po, sige po.
Itong ama niya po, Wanted po ito. Nagtitinda ng shabu at saka adik.
Ito po siya, ma'am.
Ah, okay.
Oh, ito yung kay, ito po, ma'am, yung kaibigan ni mama.
Nagtatago po sa underground ng bahay. Itong ina nito namamasukan ng katulong.
Yan ang taga-sumbong po sa akin.
Ano pong, ano po ang relasyon niyo dun sa namatay?
Kasi kapag wala po eh, di siya nag, ano ng
Asawa ko po ito. Nanay niya po.
Ah, so parang mother-in-law mo yung namatay.
number kasi po, ma'am eh. Ilang beses na namin yan
Nanay niya po yung namatay.
Oh, Major, may konting ano ah, ah, history tungkol dun sa husband nung namatay na dinig niyo naman po siguro yung sinabi nung kanyang son-in-law.
inaan.
Yes, sir. Yes, sir.
Sa underground nag, natag, nagtatago siya dahil hinanting ng pulis, nagtitindang shabu.
So Major, makikipag-coordinate sa inyo yung mga reporter namin para meron tayong ano monitoring po at malaman din kung anong pong magiging update.
Tinatawagan namin yan, chat namin, hindi siya nag-ano.
Pero in the meantime, Shari, uu- pauwiin natin siya, no? O pauwiin po namin kayo kagad sa Cebu, Missus, para makapag-coordinate ka rin kagad kay Major yung magko-conduct na investigation.
Ah,
Ano po?
Opo.
O Major, yun na lang po muna in the meantime, maka- makapag-conduct po tayo ng investigation at makikipag-coordinate po sa inyo yung anak, si Charito po. Ha?
okay, sir. Ah, hintayin ko, sir.
Ah, thank you.
Ang gagawin na lang po natin, madam, ah, para makatulong din po kami and at the same time, kasi attorney, nakuha ko yung medical certificate, wala pong naka-indicate ng cause of death.
Ah, okay.
Ah, wala po siyang naka-indicate. Ah, yun yung nakita ko dito, madam. Wala akong mahanap.
So, open pa rin naman yung possibility ma-autopsy pa ulit. Ano po? Pero makipag-coordinate na lang po kayo kay Major, ha?
Mm.
And ma'am, for the meantime, paiimbestigahan po natin kay Major Villanueva ah, kung sakaling may maitulong po para po doon sa autopsy o kung ano man po malaman natin yung cause of death po.
Yun po ang gusto ko mangyari po eh.
Kasi wala po, siguro kaya rin kayo confused, ma'am, dahil wala pong nakalagay din na cause of death base po dito sa medical certificate. Sige po, ganun na lang po, ma'am. Tututukan po namin to, madam.
Ma'am, curious lang po ako. Kasal ho ba yung nanay mo at saka yung, hindi sila kasal?
Hindi po, ano po, yung papa ko na yan, may unang pamilya po.
Nag-live-in lang sila. Hmm.
Pero yung ang, kat- ang ano talaga, ang una niyan, si mama. Ngayon, binuntisan si mama, ako po yung binuntisan ng mama ko. Pag ah, anak ako ng papa ko, pagka ano niya, kasi mayroon siyang, da- may pamilya po siya eh. Baga, nagpakasal siya sa iba, yung mama ko ang iniwanan niya habang binuntis ako.
Pangalawang asawa.
Sige, sige. Tingnan na lang po natin.
Pero hindi ko po yung kasama.
Umuwi na po kayo kaagad para makapag-conduct ng investigation sila, Major, ha?
Opo.
Major, maraming salamat po.
Ah, yes, sir. Thank you and good afternoon also, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Tsaka kay Barangay Captain Manlosa, ma'am. Salamat po, ha?
Salamat po, sir.
Pero ma'am, ah, yung time po ba na may nalaman po kayo na ito po ay nakakaranas na ng pananakit si nanay, pinablatter niyo po ba ito or pinamedical niyo rin po sila nanay, nireport niyo po sa barangay?
Wala po eh. Walang, nag, walang kumikilos doon sa amin po, ma'am eh.
Sino po ba kasama ni nanay dun, ma'am?
Sila lang dalawa ni Papa doon sa bahay ng papa ko. Malayo yung mama ko sa mga kapatid niya eh.
Okay. Jurian?
Ha?
Ano nakakwento sa'yo ni Ma'am Dora bago siya mawala? Ano ba ang naging sitwasyon dyan bago mawala si Ma'am Dora?
Last na namin nagkita, si Lola na nagtatrabaho pa noon. Tapos noon, balitaan ko na lang na wala na daw si Lola, na daw sa puso, kaya naman.
Charito, sa pagkaalam mo ba yung nanay mo may sakit sa puso o may high blood o ano?
Wala po.
Anong, al- anong alam mo sakit ng nanay mo?
Ang, ang sabi na may high blood daw siya. Pero mas, yung nandito po siya sa akin noon, nung medyo bata pa siya, yung malakas pa siya, nagtatrabaho yan dito sa Maynila. Pero wala man siya ibang kinukwento sa akin eh.
Ilang taon siya nung mamatay?
Seven, ano, eh, oh, sixty-eight.
sixty-eight. sixty-eight po, namamasukan ng, sa bahay po yun.
Hindi ito, nung mamatay siya ngayon, sixty-eight, sixty-eight.
sixty-eight po. Opo.
Opo.
May trabaho siya?
Namamasukan po. Malapit lang doon sa,
So malakas siya. Sa
Sa papa.
oh, malakas.
pagkaalam mo, malakas siya.
Oo, kaya nga po nagtataka ako eh.
Malakas po.
Bigla lang namatay, pati yung tiyahin ko nagtataka rin.
Mm-hmm.
Bakit daw bigla daw namatay? Kailan lang daw sila nag-usap? Nung isang araw daw, nag-usap sila. Bakit daw bigla daw namatay daw?
Ah, Julian?
Ah,
Wala po ba kayong nakita na mga pasa o sugat sa kanyang katawan?
wala po kasi kasi pag dating ko dito, nakabuto na.
Ah, nakaburol na.
Madali eh.
Opo, nakabu diretso eh.
Sino pong nag-asikaso?
Kapatid, kapatid ng lola ko.
Paano daw po nalaman, ma'am, na wala na tong buhay? Saan po nakita?
Hindi ko rin alam.
Sige po, ma'am. Ganito na lang po. Paa-asistehan na lang po namin kayo kay Major, ma'am. Kakausapin po kayo ng staff po namin sa, ka- sa likod, ma'am, and yung sa autopsy, i-coordinate po natin para malaman po talaga natin yung cause of death. Kasi hindi rin po namin alam dahil wala
Opo.
Wala talaga.
Kasi yun lang po.
rin, wala po talaga, ma'am, eh. Hindi rin po namin alam.
Yun talagang gusto ko po mangyari. Malaman ko talaga po eh, kung ano talaga po yung nangyari talaga sa mama ko.
Opo. Yes po. Sige po, ma'am. Um, kausapin po namin kayo doon, ma'am. And uh, muli po ang aming
Opo.
Salamat, sir,
taus-pusong pakikiramay po.
Opo.
ma'am. Salamat.
Salamat.
Condolence po ha. At least aabutan nyo pa yung bangkay doon bago malibing.
Salamat po.
So pwede pa
Apo.
Salamat.
Opo. Opo.
mapapa-autopsy siguro.
Salamat po.